Ay, Subil.
Lahing subil daw ito. Magkano naman po inahalagahan niyang inahin ganyan? Ganda ng pagkabaka. Dapat ng tenga.
Quality.
Quality ang pagkabaka. Ito dumalaga pa, no?
Dumalaga.
65,000 lang daw ito binebenta ni boss. Mga ilang taon na yung boss yung ganyan kalaki? May ilang taon na kaya yung ganyan? Ito na po ang pinakamalaking baka na nakita natin dito sa Padre Garcia.
Malaki na rin eh.
Oh, pinakamalaking inahin po na baka. Ito po ay nasa estimated sa katay ay 370 kilos at naghahalaga na mahigit 100. Sobrang tangkad niya talaga. Kumpara doon sa isang katabi niya, napakalaki na nito. Ang laki ng kalakihan niya. Yun po yung isang malaki din. Kaya lang barako naman yun. Yan o. Kita niyo naman na babae talaga siya. Ay, good morning. Tingnan mo, ang laki ng katangkaran niya. Kala natin kanina ito ay ano, barako yung pala ay babae.
Magkano to, aray? Sorry.
Ayan, good morning mga Talongs TV. Nandito tayo sa area ng mga inahin, dumalaga at pag-iinahang baka. Ngayon po ay mag-update tayo ng mga binebenta dito. Tingnan niyo po nasa likod natin. Ito po ay puro mga dumalaga, mga baka malalahi. Ayan, ang dami. Makapal po mga dumating ng mga baka ngayon tayo mag-update. Tatanong natin kung magkano nga babentahan ng mga baka dito. Kaya samahan niyo ako sa araw nito. Ngayon po ay February 9, 2024. At kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ma-update and upload ko video dito sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama po tayo manood sa video natin sa araw na ito. Benta si boss na dumalagang baka. Malaking pagkadumalaga niyang baka. Yan. Kaya magkano po binebenta itong dumalaga mo? Dumalaga pa nga po ba ito? Magkano po inahalagahan? 65,000. Ito po ay binibenta na 65,000 dumalagang baka. Ganda ng pagkabaka nito, mga dumalaga. Saan po galing ito, kuya? Ah, Sariaya. Ah, mga bakang Sariaya. Yan. Binebenta pa ni kuya. Ganda ng pagkabaka. Binebenta. Yan, may binebenta si boss na dumalaga.
Kaya, boss na lang. Sa akin, Eh,
Oo. Yan. Magkano may naalagaan yung dumalaga mo?
45.
45,000 ito yung murang-mura na.
Binibigay ko ng 42, wala lang kumuha.
45,000. Ah, wala pang kumukuha. Marami pa kasi dumating yata na ano, no?
Oo, madami.
Madami. Ito po ay 42,000 lang binebenta ni Bossing. Galing Sariaya din?
Sariaya.
Sariaya din. Saan kayo Sariaya kung sakaling may maghahanap ng mga Tumbaga?
Tumbaga, Tumbaga. Tumbaga uno.
Tumbaga Uno daw. Marami din kayo stock ng mga baka doon. Ayun. Tumbaga Uno. Anong pangalan?
Elmer.
Elmer. Apelido baka para alamin.
Elmer Aguila.
Aguila. Yan o. Para hanapin niyo daw yung kanila to. Sa Sariaya daw. Yan, binebenta pa. Yan mga Talongs TV, nandito tayo sa mga area ng mga mag-iinahan at dumalaga mga baka. Kapal po ng mga tao ngayon na mamimili at mga nagbebenta. Yan po, maraming dumating ngayon dito.
Yan na may mga binebenta si boss na mga inahin mga baka. Magkano binebenta ito mga baka mo?
Hindi ng 45.
Partida 45, ito yung mga native na mga baka. Ito yung mga dumalaga pa o inahin na rin? Mga dumalaga pa to. Partida 45,000 daw ito. Mga binebenta pa ni boss. Kalimitan ba ito mga ganito? Saan galing ito mga ano yung native na baka?
Dito lang.
Ah, dito lang din. Ah, dito lang din pa sa Batangas to galing. Yan, mga binebenta ni bossing. Binebenta sila boss na mga inahing baka. Kaya magkano po inahalaga niya baka niyo? May binebenta siya, inahin. Magkano po inahalagaan ito kayong baka niyo?
Mahigit na
Mahigit na 50 lang daw ito binebenta ni Kuya. Ganda ng katawan, no? Buntis na kuya, hindi pa?
Yung buntis
Ah, buntis nga daw. Hindi, mahigit na 50 daw binebenta ni Kuya. Buntis na nga daw ito. Yan. Binebenta pa. I-buyer si boss. Ay, good morning.
Good morning, good morning.
Mukhang may buyer ka.
Kaya may bayad, kinuha mo nga
Magkano mo po binebenta yan?
47.5.
Ah, ito yung mura na, 47.5, matangkad ang pagkabaka. Dumalaga. Bakang Manggas. Saan galing yung mga baka nyo?
Galing sa kuan, Manggas. Barangay Manggas.
Manggas. Ah, Barangay Manggas daw. Dito sa Padre Garcia. Yan na binebe.
Hindi dayo. Hindi nila.
Ah, dito na talaga malapit.
Ni Maring Anggang Sisa.
Yan ah. Binibenta pa ni Bossing. Dumalagang baka. May baka si boss. Yan boss, sinabili na. Malaki mga baka. Nabili ito boss o binibenta pa?
Nabili na.
Magka 55,000 daw ito nabili na. Mga malalaki mga bakang ano. Dumalaga. Nabili na. Yan may binibenta si boss. Parang dalawa pala ito, kala ko isa na. May binibenta si boss na. Ito boss yung mga dumalaga pa ano? Dumalaga pa?
Nanganay na boss, nanganay.
Ah, nanganay, kaya medyo maganda pang katawan. Magkano po inahalaga yung mga baka mong ganyan?
45 lang to.
55. Ah, 45.
45.
Ito yung mura na. Yung isa naman po malaki-laki. Ay, mataas na yun.
May anak ka rin.
Ah, may anak kasama. Magkano po yung may anak na yun?
No, sana ito wala ang anak.
Nawala, naligaw na. Pero magkano po inahalagaan ito kasama yung anak? Baka yun nandito ka nakita ko.
98.
Ay, hindi pala. 98,000 daw.
Lalaki ang anak niyan.
Lalaki anak daw. Nahanap ni kuya yung anak at naligaw na. Sa dami ng mga binibentang baka, hindi na makita yung anak. Baka saan na sumama. Yun. Wala. Ayun. Yan pala yung anak daw. Naglalayas na eh. Dapat pala eh, may tali na din ano. Ito natin yung anak. Ito daw yung anak. Ayan. Naglalayas na yung anak. Ganda ng katawan. Ayan. Ito yung anak ng itong isang to.
Good morning. Yan, may binebenta si boss ng mga dumalagang baka. Boss, magkano binebenta yung dumalaga mo?
65 po, dalawahan.
Ah, mura na ito. Ito daw ay 65,000 lang daw, dalawahan. Ito yung murang-mura na at mga magaganda na mga katawan niya, oh. 65,000 lang. Mga, ito ba yung mga mestiza na rin, ano? Mga malalahi na rin siya. Binebenta ni Bossing. Yan, mura na ito mga binebenta ni Bossing.
Ina naman.
Yun po, may binebenta si la boss na baka. Yung ba ito yung dumalaga pa, inay na.
Nanganay.
Anang-anay. Ang ganda. Anong lahi na ni? Parang ano lapad na tayo?
Brahma.
Brahman ito daw. Yan, Brahman daw ito. Magkano may nahalagaan yan?
90.
90? 98 daw to. Taas oh. Ito daw inanganay. Na may kasamang anak?
Wala, wala. Nabenta na
Ah, kumbaga ito yung ano lang, 98,000 daw ito. Nanganay. Ang laki ng pagkabaka. Ito naman boss, magkano ito isa?
78.
Ito daw 78,000. Mga lahi na ng mga Brahman. Ito na may dumalaga pa. Yan.
Oo.
Maganda mga pagkabaka. Binibenta pa nila bossing.
Wala din eh. May pinuntahan bakit? Pili, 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 pili.
Ay si bossing.
Tapos, 65, babawas.
May ganda ng pagkabaka. Ano, 65 lang ito. Ganda ng pagkabaka. Dapat ng tenga.
Quality.
Quality ng pagkabaka. Ito yung dumalaga pa, no?
Dumalaga.
65,000 lang daw ito binebenta ni boss. Mga ilang taon na na yan, boss, yung ganyan kalaki? May ilang taon na kaya yung ganyan?
Ay ba, eh, aray, 11 months lang.
Bata pa, ano? 11 months lang daw ito. Ganda ng katawan naman eh. Quality quality. Saan galing yung baka nyo?
Lemery.
Lemer, ay, ito yung mga malalaking baka. Kaya pala medyo ano siya. Pero mura na yun sa 65 ano.
Oh, mura na yan. Kung gustong kumontak, 0906 635 9015.
Oo. Pwede. 0906 635 9015. Ano pangalan ko?
Philip.
Philip. Kay Boss Philip daw.
Philip Pagbuho.
Ayun, ang ganda ng mga pagkabaka nito. Quality, quality.
Philip lang, mga sakalam.
Quality.
Ayan, oh, quality. Ganda naman ang katawan. Ayan mga talong TV, ito po yung mga dumalaga dito. Sobrang dami pag dumating ngayon ng mga dumalagang baka. Ayan, oh. Dagsa ngayon. Ayan. Mga quality mga baka. Ay, ito na ba yung ano kanina ni ano ni boss? Ano? Ito naman tata natin.
Yan, videoan mo.
Oo. Ito boss, magkano naman yung mga ganito mga baka nyo?
Yan, siya na rin ang
Ah, sa isa na rin ba ito kay kuya? Magkano po yung ganun ito naman?
Ito, tigpi 55.
Tagpi 55. Ay, mas mura-mura to. Mas malaki kasi itong isa, ano?
Yan din. Malaki ito.
Oo.
Kambos, oh.
Yun daw po ay tagpi 55,000 daw yung mga bakang yan. Mga dumalaga pa. Pinibenta pa nila boss. Palitlit siya na konti doon sa isa. Mga malalaki, mga gandang klase. Binebenta pa. Yun na may binebenta si boss na bawas daw sa 45.
Tawa, bawasan sa 45 bitaw, bawasan sa 45, haw. Lalapat na.
Bawas sa 45,000 lang daw ito.
Bawasan sa 45 baray.
Mga binebenta pa. Mga malalaking baka. Yan, binebenta pa ni kuya. Pwede saan galing yung baka nyo?
Tiaong po.
Ah, sa Tiaong. Ito yung lapit-lapit sa atin, mga bakang Tiaong. Mga malalaking baka. Mura na to binebenta ni kuya sa bawas sa 45 po, ano? Oh, binebenta pa ni kuya. Nabili ng baka.
Yun, may mga binibenta dito.
Patong lang ito, patong.
Ah, si boss shoutout. <laughs> Mukhang bibili kayo ng baka? Ayun, may mga binibenta dito mga baka. Sila boss. Oo. Ito ano like ko, parang ang tenga niya ay napakahaba na ano.
Napakalantay nga niyan, lahing subil.
Oo. Lahing subil daw ito.
Oo.
Magkano naman po inahalagahan niyang inay ganyan?
Anim na pong babawasan.
Bawas daw sa 6 na po ito binebenta ni Kuya. Ganda ng katawan. Ito po yung nakailang anak na kaya?
Dalawang pakanak na, boss.
Ah, dalawa pa lang dito, yung bata pa rin pala. Maganda pa itong palahian. Yan po.
Magandang palayan.
Oo. Ito po isa naman, mas malaki-laki.
Nanganay po to, nanganay.
Ah, nanganay, ito yung bata pa, ang nanganay lang.
Oo, 78 naman ang halaga niyan.
78,000. Ito po yung mga, ay, ang haba ng katawan niya. Oh.
Haba na ka to, ganda ng huli.
Oo, ang ganda na huli, no? Talagang maganda. Ito yung mga magandang, oh.
Puwit niyan.
Yan. Binibenta pa ni Kuya. Kuya, kamusta pala ang bilan ngayon?
Mahina, medyo mahina ngayon.
May
Medyo mahina ngayon ang bilihan.
makapal kasi siguro yung baka at wala mga buyer, ano?
Sobrang dami ng baka.
Oo, ang dami daw baka dumating dito. Yun ang binibenta ni Kuya.
Ngayon.
Good morning. Yun may mga binibenta si boss ng mga baka. Ito po yung, puro dumalaga po ito?
Ano, apat eh, nabawasan na na isa. Oo, dumalaga rin yung dalawa.
Ay, ito dalawa dumalaga.
Ang isa nanganay.
Ito yung nanganay.
Nanganay lang.
Magkano po binibenta yung dumalaga mong isang yan?
Are, 44.5 ang hinihingi.
44.5 daw ito, binibenta ni Kuya Dumalaga.
Halaga, halaga.
Ito naman pong isa.
Pataas naman na 50 ito.
Ito ay patong sa 50 naman daw. Malaki-laki naman siya, ano? Patong sa 50 naman daw po.
65 ang kayong may halaga.
Eh, ito pong isa ay 65. Yung nanganay. Ayun na. Mga bakang manggas. Manggas pa, no? Yun ang mga binibenta ni Kuya. Eh, nabenta na isa, nakabenta naman na isa. Eh, nakabenta na naman si Kuya ng isa daw.
Yari mabibita na din.
Nakabenta, oo.
May panalagawa ng tayo.
Paano,
Eh, may mga kapulong na eh.
Ah, may kausap na. Hinihintay pa lang yung ano, presyo niya yung tawaran. Ayan. Binibenta pa nila bossing. Yan na may binibenta si boss na dumalagang baka. Mga dumalaga. Gaganda na katawan, mga matataba. Mga mistisa. Magkano naman boss binibenta yung ganyan dumalaga mo?
120 ho, dalawa.
Ay, ito, what, 102,000. 102,000 daw ito. Partida 51,000 ang halaga. Yun ang may fixed price na o may bawas pa? Fixed na yun. May bawas pa naman daw yun. Yan ang binibenta pa ni Bossing Dalawahan. Partida 51,000. Yan, mga matatabang mga baka.
Morning, good morning, good morning, good morning.
<laughs> Good morning. Kakit nung sungay nung ano mo ah. Parang tinipid na sungay eh. Oh.
Quality yan.
Napalit yung sungay eh.
Oo, sadya yan.
<laughs> Good size. Magkano may nahalaga niyang, magkano binibenta?
Jutes. Binibenta ko lang yan ng 6 na po.
60,000 daw ito binibenta. Nanganay o nanganay lang daw ito?
Nanganay lang yan.
Yan ang binibenta. Marami ka na ulit nabenta?
Oo.
Eh, ilan na ulit?
Mag-ina, tsaka yung mga dumalaga, turite.
Ah, yun pala, marami na ulit nabenta.
Dalawang mag-ina, tapos si turite.
Saka mga turo.
Mga turo na nakakabenta na pala si boss.
Ah, are pa.
Ito yung magkano binibenta yung isang Ah, magina to.
Aray, mag-inang aray ay 65 lang yan, mag-ina na.
65 lang ito magina na binibenta ni boss. Yan. Mga maganda mga baka dito. Marami pa dumating na mga binibenta ngayong baka, no?
Oo. Eh, puro pangkatay kanina ang amin ay nabili namin ni may 80.
Dagsakan. Ah, marami kayo na ano. Ah, pala.
Na pangkatay.
Pangkatay na pala. Oo. Yan si boss. Thank you, boss. Yun.
Ah, napakalaki.
Naikarga na.